Virgin Whore kinancel ang sarili niyang sex auction dahil walang nakayanang magbayad. Naalala niyo ba si Elizabeth Raine, ang self-described virgin whore na sinabing ipapa-auction niya ang kanyang virginity sa highest bidder? Well, matapos pumasok ang pinakamataas na bid sa halagang $800,000 ay na-cancel ang buong auction. Si Elizabeth Raine, na ang tunay na pangalan ay Hanna Kern, ay hindi pinakita sa mga bidders ang kanyang mukha noong una. Pero nang natakot ang mga bidders na baka pangit siya, ay pinakita niya ang kanyang mukha. At nag-work naman ito at nakatanggap siya ng mga anonymous bids sa halagang $801,000. Pero nakita din ng kanyang mga kaklase at professor sa University of Washington ang kanyang mukha at nakilala nila ito. Ang Virgin Whore pala ay talagang isang successful na med student gaya ng kanyang sinabi. Pero inakusahan siya ng eskwelahan ng pagsira sa kanilang reputasyon kahit na ang universidad ay ang #1 party school sa Washington. Nang humingi ng verification si Kerr mula sa kanyang mga bidders ay biglang nawala ang mga ito, kaya walang nangyari sa auction. Ngayon ay balik na sa pag-aaral para sa mga exam si Kerr imbes na pag-isipan kung paano siya yayaman ng mabilisan. Mukhang kakailanganin niyang pag-ipunan ang sarili niyang kayamanan, tutal siya naman ay isang future bioengineer.